Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Sampung Magkakaibigan. Kwento ni Kristine Canon at guhit ni Ruben de Jesus. Makinig na mabuti. May 10 magkakaibigan, si Carlo at siyam niyang kaklase, si Ben na kaybagal, si Susie na madungis, si Leo, si Lara, si Karen, si Jushan na Koreano, ang kambal na sina Eric at Ella, at ang antuking si Anton. Mahilig silang maglaro, mag-aral at magtulungan. Pero minsan, si Carlo ay hindi masayang kasama. "Belat!" Ang tukso ni Carlo nang maunahan niya sa pila ang babagal-bagal na si Ben. Umiling na lang si Ben at lumayo kay Carlo. "Kadiri ka! Hindi kita bati!" Sambit ni Carlo nang mapatabi siya kay Susie na madungis. Di pinansin ni Carlo ang mataas na tore ng bloke ni Leo. Bumagsak ang toreng gawa ni Leo. "Ha ha ha ha! Buti nga!" sabi niya kay Leo. "Akin na yan!" Biglang agaw ni Carlo sa laruan ni Lara. "Akin rin to!" Sabi ni Carlo sabay agaw ng suman na kinakain ni Karen. Nasagi rin ni Carlo ang kinakaing mami ni Jushan na Koreano, pero hindi siya nagsorry. "Hindi ba kayo marunong sumunod sa laro? Huwag nga kayong sumali!" Ang sabi ni Carlo kina Eric at Ella at siya na ang susunod na taya sa taguan. Sinubukang gisingin ni Carlo si Anton para makipaglaro. "Huy! Gising ka!" Ang sigaw ni Carlo sa antuking si Anton. Pero hindi nagising si Anton. "Hindi kita bati!" Sabi ni Carlo kay Anton, kahit hindi siya naririnig nito. Nag-iisa na lamang si Carlo. Isang araw, pagdating ni Carlo sa paaralan, hinanap niya ang kaniyang mga kaklase. Gusto sana niyang makipaglaro, pero walang bata sa silid nila. Wala ring bata sa palaruan. Wala ring bata sa kantin. Takang-taka si Carlo.
Nakita ni Carlo na masayang naglalaro ang kaniyang mga kaklase sa bakuran ng kanilang paaralan. Hindi naman sila dating naglalaro doon. Nakita nila si Carlo pero di nila ito inimbitang makipaglaro sa kanila. Naiyak si Carlo nang maisip niya na walang gustong makipaglaro sa kaniya. Ganito siguro kasama ang nararamdaman ng mga kaklase niya kapag inaagawan niya sila ng laruan at baon. Ganito siguro kasakit ang pang-aaway at panunuksong ginagawa niya sa kanila. Noon naisip ni Carlo na maging mas mabuting kaklase. Kinabukasan, lumapit si Carlo kay Ben na kay bagal sa pila. "Mauna ka na sa akin sa pila," sabi ni Carlo kay Ben. "Mahal kita," sabi niya kay Susie na madungis, sabay halik dito. "Hati tayo sa baon ko," sabi ni Carlo kina Karen at Jushan noong recess. Ipinahiram ni Carlo ang kaniyang bagong laruan kay Lara. "Ikaw muna ang maglaro, tapos ako naman ha," sabi niya kay Lara. Inanyayahan niya si Leo na gumawa ng mataas na tore ng bloke. "Paano ba yung laro ninyo? Pwede ba akong sumali?" Pakiusap ni Carlo kina Eric at Ella. "Shh! Huwag tayong maingay! Magigising si Anton!" Paalala ni Carlo. May 10 magkakaibigan, si Carlo at siyam niyang kaklase. Diyan nagwawakas ang kwentong Sampung Magkakaibigan. Maraming salamat, hanggang sa muli.